Kulay na kulay nga ako rito eh. Hello sir, magandang hapon sa inyo. Sir, kamusta po?
Ay, sir.
Ang buhay-buhay?
Ano po ako T V?
T V sir, T V. Ah sir, marami dito sir, sir, dito sir, oh, sir.
Oo.
Ito sir, T V, meron tayong sixty-five inches na T V, four K po yan, U H D po yan.
Ay, hindi. Wait lang. Meron kasi ako ina...
twenty-five thousand lang sir, may kasama ng previous yan sir.
May hinahanap akong T V.
T V sir, ito sir, sir, ito, wait lang sir. Oh.
Oo, yung katulad ng T V namin.
Hindi, ito sir, ito, meron tayo rito ano, fifty-five inches, four K din, H D Smart T V, L E D T V na rin po yan. Yan, murang-mura lang po yan sir. Meron pa po tayo dito, buy one take one sir. Sa halagang sampung libo lang sir. Ito sir, oh. Ito sir, oh. Sir, sampung libo lang sir. ten K lang po, dalawa na po yan sir. May uwi nyo na po dalawa. Meron pa rin tayo sir, teka lang sir. Ito po, oh. Meron po tayo na ito sir, oh. nine thousand three hundred only lang po yan. Kasama na po.
Wait lang ako naghahanap, may hinahanap akong T V.
Wait sir, wait sir, meron na, ayun oh. nine thousand three hundred only, may kasama na tayo electric fan, speaker, Bluetooth speaker, heater, may mic, tapos may wall mount ka pa. Tapos meron din dito sir, oh.
Hmm.
Napakamura lang yan, oh. six eight lang yan sir. Speaker sir, kasama na to, kasama pa tong mouse. Yan, pwede to sa mga pusa ninyo, may mouse eh.
Oo.
Yan sir, mura lang po to. six eight lang yan sir. Sir, kung gusto mo, may T V ka, di ba?
Hindi.
T V, T V na. Pagka bumili ka ng T V, sir, automatic, pwede ka bumili na ito.
T V nga.
Ito, pwede to. Pwede nga magkakanta na kasama asawa mo, sir. Ayaw mo ba?
Naghahanap nga ako ng T V.
Sir, ayun nga, iniikot nga kita. Ito, sir, meron pa dito, sir. Oh, ayun, oh. O B, forty-three inches, seven nine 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 lang.
Hindi lang, hindi mo ako pinagsasalita eh.
Ito, sir, ito, ito, ito. one nine nine lang, sir. Murang-mura lang, sir.
Gago!
Ito, sobrang baba lang yan, sir. Oh. Tingnan mo, nineteen inches yan. L E D T V na yan, sir. Napakaganda.
Alam ko mura, pagsalitain mo kaya ako. Alam ko mura lang dito, mura ang T V dito.
Sir, ito, sir, dito, sir. Mura talaga dito, sir. Lagi kami may sale, sir. Sobrang sale talaga. Meron kami twenty-four inches, sir. Ito po, sir, oh. Ito, two thousand six hundred lang yan, sir, oh. Yan, oh.
Wait lang, wait lang, wait lang, sir. Pagsalitain mo ako kasi alam ko mura rito, kaya nga di...
Tapos, meron pa rito. Ito, si madam, mabait po yan. May libre kayo sombrero, sir. Pagka bumili ka, maraming freebie, sir. May bibigay pa kami sa inyo. Marami pa, sir.
Wait, may, nagkaroon na ako na ito kasi bumili nga ako T V dati dito.
Ah.
Hinahanap ko yung remote na wala kasi yung remote na binili ko eh. Hinahanap ko yung itsura ng T V yung binili ko eh. Hinahanap ko kasi yung remote nawawala. Siyempre, di ba hindi naman pwede doon sa ibang remote yung ibang T V?
Sir, ang dami kong in-explain sa'yo, sir. Lahat ng T V in-explain ko sa'yo.
Ay, ayaw mo akong pagsalitain eh.
May discounted ka pa, sir. Tapos, sir, sasabihin mo remote lang ang bibilin mo.
Ang kulit mo kasi. Kaya nga ako nagkaganon kanina, ay akala mo nung sabi ko T V, di ba? Hinahanap ko yung itsura ng T V binili ko dito.
Sir, oh, twenty percent discount na nga lang, sir, oh.
Ito pala mga remote to. Ito, explain mo sa akin. Ito ba yung remote ng T V na yon? Yung fifty-five inches na yon? O ito.
O ito. O ba't hindi namin mo magsalita? Hinahanap ko kasi remote ng T V ko eh.
Sir, in-explain ko sa'yo, ang ganda ng explanation ko, tapos remote lang bibilin mo.
Nawawala nga yung remote ng T V kong binili ko rito. Alam ko namang mura. Mura ka ng mura eh. Alam ko namang mura dito din.
Gusto mo mura?
Huwag na. Alis na ako. Doon ako sa... May branch naman sila sa iba. Doon na lang ako pupunta.
Ayaw mo dito sa brush namin sa ano, Parañaque?
Talo.